Kaibigan, isa ka ba sa napaluha ng trending movies na Rewind? Kung oo, ano ba ang nais ibigay na mensahe ng nasabing movie? Una, pahalagahan ang pamilya. Kahit anong busy mo sa iyong trabaho, huwag na huwag kang mawawala ng oras sa pamilya mo, sa anak mo, at higit sa lahat sa asawa mo. Ang babae likas na maramdamin, ang konting oras ay napakahalaga na sa amin. Kaya huwag hayaang makain ang iyong oras para sa pamilya mo kapalit ng promosyong pinapangarap mo. Para sa anak, sobrang halaga sa kanila ang oras mo bilang mga magulang niya. Sa school activities, kung siya talaga ang bida, huwag na huwag kang mawawala kapag performing time na niya. Yung makita ka niya na nakaupo sa harapan niya habang nasa entablado siya, sobrang importante yon para sa kanya at magandang memories na itetreasure niya. Oras ang mas mahalaga kaysa sa pera. Pangalawa, maging mahinahon sa lahat ng pagkakataon. Huwag kang magalit lagi sa anumang bagay at pagkakataon. Hindi madadala sa init ng ulo ang lahat ng pagsubok at mga hamon. Lagi mong i-consider ang damdamin ng kapwa mo, lalo na ang partner mo sa buhay. Lihim yang nasasaktan, lihim na umiiyak sa tuwing ikay nakakalampas ng mga salita, sa tuwing ikay mataas ang boses kapag nagsasalita. Iwasang laging magalit sa iyong trabaho, lalo't higit sa asawa mo. Siya ang mas makakaunawa sa iyo bago ang ibang tao. Kapag galit ka lagi, nawawalan siya ng lakas ng loob para sabihin ang nararamdaman niya dahil natatakot siya sa pwedeng maging resulta, lalo na kapag nagsalita ka, baka magalit ka. Pangatlo, hindi lahat may second chance. Ang second chance ay bihirang ibigay, lalo na sa taong nakagawa ng hindi maganda sa buhay. Grab the opportunity if someone gave you a second chance. Baguhin mo ang mga negatibong ugali mo at gawin lahat itong positibo para sa anak mo, para sa asawa mo, para sa pamilya mo. Lagi mong tatandaan na hindi mo hawak ang oras kung ano ang mangyayari sa araw ng bukas. Kaya huwag mong sasayangin ang pagkakataon kung yung ibang tao ay binibigyan ka ng second chance. Pang-apat, lahat ng yaman mo hindi mo madadala sa paglisan mo. Mahalaga naman ang pera para mabuhay ka, pero masama kapag ito'y dumami ng sobra at kainin ka ng kanyang halaga.
Tandaan na hindi mababayadan ng iyong pera ang kaligayahan ng iyong pamilya, ng iyong asawa. Kapag oras mo na, hindi ka maisasalba ng iyong mga pera. At panglima, suportahan ang pangarap ng iyong anak at huwag ipilit ang sa kanya ay iyong pangarap. Kahit sabihin mong anak mag-soccer ka, kung sa piano naman ang hilig niya, sundin ka man niya, hinding-hindi siya magiging masaya. May sariling pangarap ang mga anak natin at bilang mga magulang, suporta ang kailangan nila at pagmamahal natin. Pagtitiwala sa Panginoon ang pinakamahalaga. Huwag nating tatanungin ang kakayahan niya. Maniwala tayo na lahat ay nangyayari ayon sa kalooban niya. Huwag mong kalilimutan, mahal ka ng Diyos.